Okay guys, dito kami sa may airport. Naghatid ako ng uwi ng Pilipinas. Yan sila. Oh. Yan.
Bye guys. See you in like 3 weeks.
See you in 3 weeks daw. Okay.
Hindi ay ka na.
Okay, yan. Dito na. Kuha ko ng kwan.
Magkuha nga tayo ng ganun.
Oh, magkuha ka ng trolley, dalawa.
Sige na, nag-vlog pa ako dito.
I-video mo sila. Ilang malita to, de? Dami.
Ang dami.
Ang daming malita, de. Ganda. Na-damage pa itong isang malita, okay? Dahil kay Coco.
Saan?
<laughs>
Bakit?
Sinakyan niya. Sinakyan niya. <laughs> Tapos, nagpaano doon sa daanan. <laughs>
Wait, dala mo dito yan. Ito.
Saan?
Ay, tatlong malita. Tatlong malita.
Itatlo siguro na para ano?
Saan yung isa? Madami pa pala. <laughs> Madami pa pala.
Ay, asan na yung ano?
Oh, di.
Sorry, taga-vlog.
Ito, yellow.
<laughs>
Ori. Meron pa doon. May bag pa ako na maliit. Ganyang ano ko, papeles.
Ito, ito itim. Dapat sa itim.
Diyan, diyan.
Dapat pagsamahin mo kasi pagpatimbang.
Magkasama yung ano.
Hindi, yun sana oh, blue, saka blue.
Saan?
Ay, sorry.
Aw. Ay, ito magkasama pala.
Mm-mm. Tapos yan.
Yan.
Tapos ito kay Ate Ana.
Yan. Kunin natin.
Alam ko yung tag niya ni.
Ha?
Kasi yung dark blue tsaka dark blue.
Kapartner.
Magaan lang man ito kay Ana pala.
Ha?
Magaan lang.
30 lang man sa kanya.
30 lang man ako kasi. Kasi late na nag...
Malamig pala. Shit.
Bye, guys. We'll miss you.
Alright guys. Okay guys, yan, bye-bye na.
Oh, see you.
Bye-bye, June.
See you in 1 month.
See you in 1 year.
Oh, good luck ha.
Ingat.
Dahan-dahan sa paggasto.
Oo.
Salamat sa paghatid.
Thank you.
Bye bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
See you.
Yan. See you in 1 month.
See you in 1 month.
Okay guys, ingat kayo sa biyahe.
Bye-bye. Thank you.
Salamat.
Ah, bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye.
See ya.
Bye-bye, de.
Bye-bye.
Ayoko na.
<laughs>
See you.
See you in 1 month. Oh, maulog. Wala na sila guys, paalis na.
Kaya nga sa akin.
Alright guys. So yan, umalis na sila. Pumunta na sila ng kanilang pupuntahan. Ayan. Okay, dito tayo ngayon sa may Al Oman Airport guys. Ayan oh. Alright guys, ayan. Okay. Alright. Alright guys, so andito na tayo, nakaparking na tayo ng sasakyan. Kaya ngayon, pupuntahan natin sila. Dito tayo sa Ringo Save Time. Yan, dyan tayo nakapark. So dito ang exit. Ayan. So pupuntahan natin sila dito sa may airport. Yung hinatid natin bago tayo uuwi ng bahay. Ayan. Ayan, dito tayo guys. Dito tayo. Puntahan natin yung mga hinatid natin. Tignan natin kung kumusta sila. Kumustahin lang natin sila. Dito guys, ha. Andiyan na yung aeroplano, EasyJet. Ayan. Andiyan yung aeroplano guys, ha. Yan na. Yan na yung airplane guys. Yan. Okay.
Pagkakalam ko ito na yung airplane na sasakyan nila papuntang Manchester. EasyJet. Ayan. Dito tayo sa may airport. Ayan. Alright. Pasok na tayo dito sa loob. Ito yung information. Pero puntahan natin sila doon. Dito sila. Busy. Busy itong mga uwi ng Pilipinas. Hello? Busy ang mga uwi. Ayan. Ayan.
That's RMN367P. Please attend your vehicle immediately.
Okay guys, ito na. Pauwi na sila talaga.
Bye-bye.
Bye-bye, Aloban.
Bye.
Trip guys, yan, ito na sila.
Ay, yung timbangan ilagay din ito sa ano?
Bye-bye.
Ilagay din ito sa bye na.
Bye-bye. See you in 1 month. Bye-bye. Regards lang sa kanilang lahat.
Yes, thank you.
Pagbalik ko na lang, Jun, ha?
Oo.
Kasi wala man klaro si ano pa si.
Oo, tama pala. Bye-bye.
Thank you, Jun.
Alright. See ya. Bye, De. Bye, Ade. Bye. Yay! Bye-bye. Hindi na magtingin si Sadi. Yun na sila guys. Umakyat na. Bye-bye. Alright. See you later guys. Okay guys. So yan. Nahatid na natin yung uuwi ng Manchester going to Philippines. Kaya ito, babalik na tayo ng Douglas. Ayan, lakad-lakad lang guys.
We're boarding now. This is the view outside. We're at Manchester.
And you?
Okay.
Did you get everything? We're about to check out now.
Dali.
And we're heading to the airport.
Ayaw ko lumabas nito yung magmaleta ko.
Hi guys, we're currently at Cebu now. We're just waiting and then we'll go straight to Davao. Say hi! How's the flight?
Tiring.
Real.
Pagod sa biyahe.
Too tired. I'll see you later. Hey guys, we're nearly at Cebu. It's only like an hour, I think. And then we're gonna be at Cebu for like an hour and a half. For like refuel, I think, and then we proceed to Davao. But yeah, I'm so tired. See you in a bit, Philippines.
Hello.
We are on our way to our gate. We are currently at Doha, Qatar, and we're gonna go to Davao!
Oh, dahil napadali ko kwarta.
But yeah, it's gonna be a long flight. It's like 12 hours and a half.
Tubag siya. Tingnan mo nga mas mahal.
And yeah, I know it'll be tiring.
Ano di?
Yes, thank you.
Coke Zero.
How long were you
Na naman, para magkano dito. Ay, hindi na siya, ano?
Chicken pie and
Tomato basil.
Tomato basil. Chicken curry pie. Tomato basil.
Yeah.
Sopa.
Hindi ah, kainin na lang natin. Hindi na mainit yan.
Sopa.
Hindi na nga mainit yan mamaya.
Thank you. Thank you.
Hindi na mainit yan. So, kainin natin ngayon. Bala ka, pag mamaya o ayan. Masarap naman oh.
Pagkailatik na.
Hindi ko kala masarap. Murag yung hindi ko.
Hey guys. Say hi to my vlog.
Hindi siya ipa. Pero at least nakibak up.
Ay, ay, si Tofi. Ay, si Tofi. Nakita ka na ni Tofi, tita.
Ah, dito na ma'am, nasundo dito ma'am. Yeah, mga sundo.
<laughs> What's your reaction? Let's see your reaction. Let's see your reaction.
I knew it! I knew it!
Oh, you look so cute.
Ano ko, ba't di nag-reply?
You look
Wala, jud. Walang Casey talaga.
Wala.
I knew it! I knew it! Strange, jud kayo na di.
Sige na.
Ayan po yung mga kambing nasa daan.
Bayan.
Pampapaitan at kilawin. Caldereta. Ayaw tumabi. Hello guys, ito po yung plantation ng sugarcane ni
Rubber and sugarcane. And there's rice field as well.
Oh, pala yan, oh.
Okay guys, ipapakita ko sa inyo ang aking family sa Mindanao. Yahoo!
Mag-hi ka sa vlog ni Lolo John, Lola.
Awan pa. Magarap ka daw kay si Momo nila Jo.
Magharap ka sa vlog ni Lolo John.
Hi! Hi! Ay, ay, sa unang. British ah. Ah,
Hello po.
Hello guys! Guys, hi guys! Hi guys! Hi guys! Kami guys! Kami. Guys! Hi guys! Tara bukas. Busy!
Hey guys, we're at <laughs> SM and they're getting trips to go. Say hi! Hi to my vlog! That's my cousin, by the way. That's my sister and my mama, and that's my sister as well. We're getting Hey guys, we're getting some mangoes. How much?
20.
And we got some durian as well. And later we're gonna get some bibingka.
Okay guys, pagkatapos pagbili ng mangga, ay bibili naman tayo ng barbecue and balot. Yan, masarap ang balot at barbecue.
Show that one.
Yeah, Filipino street food.
Yan.
Sila mo, lagay mo sa Na, ito na. 103. 103 daw. 1 pound and
1 pound and something. Bye-bye, Abe. Hanggang bye. We've got some balut as well, guys.
Take out na din.
Balut for life.
Maanghang to lahat, madam?
Maanghang. Opo. Or ilagay na lang po sa ibang Opo.
Iba na lang, iba.
Ano, nakaibang sauce.
Kung sumagal.
Doon na. Oh, ayun oh.
Iba.
Oh, tricycle. Paborito sa sasakyan.
<laughs> Lima lang. Lima lang.
Bigyan niyo ng balot ito na. Bilhan niyo pa.
Dagdagan ko na lang ng balot. Ay, inuutas. Dalawa.
Oh, dalawahin mo na.
Padagdag na lang po ng dalawang balot. Naman. No.
Gausap pagod yung balot nila. Yeah. Still hot.
Thank you very, very much.
Hindi mo na kuya.
Alright, so hanggang dyan na lang nagtatapos. At tapos na ang pasyalan mula Mindanao, Kabacan, North Cotabato. Alright guys, sana nag-enjoy kayo sa aking video. At halo-halo na yung paghatid at pagbiyahe na nila doon na sa Mindanao. Kaya don't forget to subscribe, like, and share, and comments down below. Bye-bye!